Ah, binuli niya lahat ang mga kasama niya sa Senado. Ito yung nangyayari ngayon. Lahat binubuli niya. At hindi kumikibo yung mga kasama niya.
Totoo.
Ibahin niya kami.
Oo.
Ibahin niya ako. Na dapat gawin natin para ngayon tuluyan na nating maibaba ang taripa, ang presyo ng kuryente sa bansa.
Oo.
Ikaw ang chairman ng energy.
Oo.
Meron ka bang contribution dito? Meron ka bang inaral dito?
Oo. Opo.
Ang dapat na tukuyin siguro ni Senador Tulfo, ah, ito nahalata ko sa kanyang speech, wala siyang binanggit eh. Ang tanging binanggit niya lang ay yung di umano paglalagay niya ng five hundred million.
Okay.
Hindi totoo yun. Napatunayan ko na dyan. Chinek ko na.
Wala talagang ganon.
Dapat sana, ang tingnan niya muna, siya sa atin niya, ano ba yung problema sa D I C T?
Mm.
Ano ba yung problema natin ngayon sa, sa internet?
Oo. Okay. Opo.
Ako, tinanong ko yung D I C T secretary. Sumang-ayon siya lahat sa sinasabi ko.
Okay.
Ganito ang problema sa D I C T. Kahit maglagay pa si Senador Tulfo ng ten billion pesos na budget ng ano, uh, institutional kasi ang ito eh.
Oo. <laughs> Opo.
Confidential budget, kahit na maglagay ka pa ng ten billion confidential budget, walang mangyayari kapag yung structural problem sa ating internet, broadband and mobile ay hindi mo inayos.
Ah. Opo.
Well, mga kaibigan, ha, anong pag-uusapan natin ngayon? Naku po, mukhang pinatotohanan na ang P D E A leaks. Paano na yan? Well, balikan po natin. No? Tatlong dokumento po ang lumabas kay Maharlika. Isang pre-operations report at saka isang surveillance report. Now, bagamat ito po ay um, tinakpan kung sinong pumirma, ang sabi natin, mapapatutuhan, mapapatotohanan yung mga dokumentong yan dahil hindi naman sila electronic documents sa pamamagitan lamang ng orihinal at saka yung um, confirmation ng taong nakaligda na siya nga ang lumagda dyan. Okay, so yung sinasabi ng P D E A na wala sa computer, baliwala yan kasi hindi naman siya electronic document. Siya ay isang ordinaryong papel na ang uh, proseso ng pagpapatotohanan limitado sa orihinal at saka yung uh, pagpapatunay ng nakalagna, lagda, na lagda nga niya yung uh, nasa papel. Eh mukhang pinatotohanan na po nung taong nakalagda sa papeles ang mga dokumentong iyan. Paano po? Kasi po nagkaroon ng two-page letter. Ito po yung two-page letter na inilabas din ni Maharlika. Ano ba ang nakalagda rito? Nako, tignan niyo itong second paragraph. Ito po, in-expand namin ang second paragraph. Tungkol dun sa mga classified information, tungkol sa mga dokumento ng political blogger na um, tumutukoy kay Maricel Soriano at politician Bongbong Marcos and others, eh alam ng lahat sa ating ahensya na ako po nung panahon na yon ang personal na nag-interview sa confidential informant noong March tenth, twenty twelve at the I I S office in front of some I I S personnel who were present at the time. And the said interview was reduced to a sworn statement. The following day, upon uh, taking the witness deposition, he immediately prepared the pre-ops and authority to operate for possible casing and surveillance, a process under the P- P D E A Manual of Operations. So sinasabi po, nung nakapirma doon sa mga dokumento, yung pre-ops report at saka yung uh, um, ano pa ito isa, yung, uh, yung surveillance report, na siya daw ang nag-interview sa confidential informant.
At sa bisa ng kanyang interview sa confidential informant, ginawa niya yung dalawang dokumento na ilinabas ni Maharlika. Ibig sabihin, pinaninindigan niya na siya nga ang gumawa ng mga dokumento ni Maharlika. Ano ibig sabihin niyan? Pinatotohanan po niya yung kanyang dalawang dokumento na nainalabas na ni Maharlika, yung pre-operation report at saka yung surveillance report. Dito sa pangatlong uh, uh, paragraph, bagamat hindi na po natin na-expand yan, ang uh, sinabi niya dyan, yung pangatlong paragraph ay um, bagamat nagawa na yung, yung pre-operation report at saka yung surveillance report, eh may pumigil nga doon sa pag-actual uh, lusob, no, doon sa um, condominium na high-end sa Makati. At uh, pinangalanan niya kung sino yung uh, um, mataas na opisyalis ng P D E A. Apparently, isang mataas na opisyalis ng P D E A ang pumigil doon sa pag-undertake ng actual operation. So ano po ibig sabihin nito? Mukhang dahil nagsulat ng ganito itong gumawa ng pre-operation report at surveillance report, pinatotohanan po niya na siya nga ang responsable dito sa dokumento ito. Ibig sabihin, totoo ang mga dokumento na noong twenty twelve eh nagkaroon talaga ng ebidensya ang P D E A sa pamamagitan ng, ng isang confidential informant na gumagamit ng pulburon ang, da, ang ating presidenteng B B M sa isang high-end condominium sa Makati. Ito ay kinorroborate ni Presidente Duterte nang sinabi niya sa Davao na nakakita siya ng ebidensya galing sa P D E A na gumagamit ng pinagbabawal na gamot ang ating presidente. Ngayong pinatotohanan na po ng ahente na gumawa ng uh, pre-operation report at yung surveillance report ang mga dokumentong yan, kinakailangan sumagot na si Presidente. Dahil pag hindi siya sumagot, yan po ay pag-amin na sa mga nilalaman ng mga dokumentong yon. Ano ba nilalaman ng mga dokumentong yon? Meron silang informant na palagi nagpupunta sa isang condominium unit sa Makati, itong dating, itong ating presidente kasamang isang babaeng artista na doon sila tumitira ng pulburon. Mukhang ito'y pinatotohanan yung paratang ni Presidente Duterte na gumagamit talaga ng pulburon ang ating presidente. Ang tanong, siguro kung nakalipas na yan, eh pwede naman patawarin ang ating presidente. Pero ang tanong, dahil alam naman natin nakaka-addict talaga yung pulburon na yan, hanggang ngayon kaya ay gumagamit siya? Sa akin, importante bigyan ng kasagutan yan dahil yan ay isang impormasyon na nakakaapekto sa pang-araw-araw na buhay ng mga Pilipino. Mantakin nyo, eh, kinakalad ka tayo sa gera, yung pala, kung siya ay high at nasa influence ng pulburon, ay tama ba yung desisyon niya? Mantakin ninyo, sinusugal niya ang buhay ng mga Pilipino, mamamatay sa isang gera na hindi natin mapagwawagian, eh yung pala, merong impluwensya ng droga ang kanyang pag-iisip.
Kaya naman pala, nangako rin ng twenty pesos kada kilo. Yan naman po hindi ko sinasabi na conclusive na siya ay gumagamit na nga ng droga. Pero kinakailangan magsalita na siya. Hindi po pwedeng manahimik. Either umamin or pasinungalingan. Kung pasinungalingan, hindi lang salita-salita lamang. Kasi meron mga confidential informe-, informant at may mga taong gobyerno na talagang nag-casing na sa kanya. Kinakailangan talaga magpag-drug test. At syempre, ang sabi nga ni Maharlika, yung drug test ni Presidente, eh, unbelievable naman dahil the whole process took two minutes. Samantalang yung mga drug test ng ibang mga personalidad, kasama na si V P Sara, si, um, uh, Toby Tiangco, at saka kailan lamang si Vic Rodriguez, oras po ang inaabot bago magkaroon ng report uh, pagdating sa drug report. So ngayon, ang kinakailangan natin, transparency, Mister President. Panahon na para magsalita. Kung sasabihin nyo naman na hindi na kayo gumagamit ngayon ng pulburon, baka naman kayo, ba- kasi po ang nakasalalay rito ay yung pagtiwala sa inyo ng taong bayan na kayo po ay nasa tamang pag-iisip, paggawa ng mga desisyon na napaka-importante sa taong bayan, lalong-lalo na sa panahon na mukhang ninanais ninyo magkaroon ng gera sa panig ng Pilipinas at ang China. At least siguraduhin ninyo na ang desisyon nyo na makigera sa China, na hindi naman natin matatalo, ay nakabase sa tamang pag-iisip. Agree ba kayo or disagree, aking mga kababayan? Tignan po natin mga komento. Emelita, good afternoon here, Attorney Roque. Bakit napaka-stubborn ng presidente na nagpapadrug test para sana once and for all, malaman na ng taong bayan ang totoo? Kung ayaw niya, mag-resign na lang siya from Vienna. Tama po. Kung talagang aamin naman siya na gumagamit pa siya at talagang minsan wala siya sa tamang pag-iisip, baka ang pinakamabuting gawin niya ay mag-resign na nga. Dahil hindi naman po pwede tayo makaladkad sa aberya na dahil lamang sa wala siya sa tamang pag-iisip. Uh, Boy Waray, baka naman. Have nice day, Attorney Harry. Uso pala dyan sa Pilipinas ang pagbuhay ng mga kaso. Tulad sa kaso ni Pastor, four years ago na nabuhay pa. Uh, tignan natin ang susunod na komento. Nawawala-wala po tayo sa signal ha, para may pumipigil sa ating broadcast. Mark, ano kaya defense ng P D E A na ngayon ay lumabas na yung signatory sa documents ni Maharlika? Exciting. Lazo, bigti ka na using lasso. Napakasinungaling mong palamunin ng taong bayan ang kapal anong A I. Ah, siguro yung lasso yung tao na pinasisinungalingan yung dokumento. No? Hindi ko po alam kung sino yung lasso. Okay? Jimmy Rosarda, namatayan kami today na magulang today at one twenty-one. Nakikiramay po, April nine, twenty twenty-four. Pero mas masakit yung makita mo na yung bayan ay lugmok sa kahirapan at may posibilidad pa na dumanak ng dugo ng bayan sa napipintong gera. Nakikiramay po kami, Jimmy Rosarda.
Um, Oya I G, P D E A, huwag gawing karir ang kasinungalingan, hindi kami mangmang. Well, alam niyo naman kasi talaga may mga pamamaraan sa pamamagitan ng law of evidence para mapatunayan ang mga dokumento at mga pangyayari na nakasaad sa mga dokumento. Nati Victa, uh, magpa, ano, mapagpalang araw, Attorney Harry Roque, excited sa inyong pasabog, watching from South Africa. Ingat po kayo dyan sa South Africa. Okay, Brenda po, um, Peke Ono, good evening po, Attorney Harry. I'm always keep on watching you, watching from Tokyo, Japan. Salamat po, Brenda. Vicente Esplana, good evening, Attorney H. Roque. Paano mangyari sa mga nilabas na ebidensya ni Maharlika? Mukhang totoo ang mang mangsasabi kailan ba mananawagan ng people power, nag-iintay kami sa taong bayan. Well, siguro po, ngayong uh, napatotohanan na yung dokumento, na-establish na sa nakalipas na panahon, eh mukhang totoong may impormasyon. Hindi pa naman totoo na gumamit siya. Totoong may impormasyon ng P D E A na gumagamit siya ng droga. So, he's entitled naman to be heard. So, antayin natin kung anong kasagutan ng presidente. Bigyan naman natin siya ng due process. Marlon Abuyuan, good day, Attorney Harry. Like the saying say, when a clown enters the palace, it becomes a circus. Have a great day po. Nako, yan na nga po nangyari sa ating bayan. Okay? Arcila Zinea, tuloy ang laban, Attorney Harry Roque. Salamat, Arcilia. Okay, Adelia Sanglitan, Spox, may nabasa ako na wala pa daw natanggap ang opisina ni Senator Bato na kopya niya. Kopya niyan. Well, ewan ko po kung anong sinasabi niya kasi hindi naman dapat bigyan ng opisina ni Senator Bato. Pero may copy furnish po siya eh. Uh, doon sa, sa sulat na yan, kinopy furnish din ang Senado. So baka naman magkakaroon ng investigasyon para marinig natin kung sino yung gumawa ng dokumentong yan. Kaya lang, pag naisa publiko ang kanyang identity, baka magurgor dahil nakasalalay sa kanyang buhay, sa kanyang pagpapatunay ng dokumentong yon, ang pagpapatotoo sa mga dokumento ng P D E A Leaks. Salvacion Bacuñata, good evening, attorney. Na nainis lang ngayon sa administrasyon ni B B M kasi sa nararamdaman ko parang tagilid ang ating bansa. Sorry to say, ano kaya mangyayari sa atin? Well, wag naman kayo mag-alala. Meron naman tayong proseso ng succession. Okay? Uh, Mary, uh, Mirna San Jose, sana itong agent ay man of principle at sana hindi mabili ng mga crook sa gobyerno. Attorney, nakita mo ba kung paano binastos ni Kuting si Sara nang ihatid siya paalis? O nga po, nakita ko yon. Akala ko dati si Lam lang. Yung pala pati si Presidente na. Ano kayang gusto nilang mangyari? Tuluyan ng mawasak ang UniTeam. Basalio Christian Tabula Sadam, mukhang binabantayan yung live mo, attorney, putol-putol. Ginugurgur ng administrasyon ni Kuting Bongbong Marcos. Well, wag wala, wala akong bibigay ha. Miski pinuputol-putol tayo, tuloy-tuloy lang po ang ating panunood. Okay? Gorgonia Tribiana, so it seems true ang mga documents. Kung two twenty yung pinakita ni Maharlika, dapat magrally ang Maisug Team. B B M resign. No more public trust. Susuporta kami. Sana sa Manila ganapin, sasali kami. Well, tignan po natin. Ang susunod po na pre-rally ay sa Davao del Norte. Ito pong fourteen. Naroon po tayo at inaasahan natin one hundred thousand strong ang sasali dyan sa Maisug. Elna Lipardo, good evening po, attorney. Sobrang tahimik naman si B B M. Di naman niya, di po siya nagsasalita. Bakit po kaya? Sayang lang ang mga boto natin. Marami tayong mga tanong, kagaya nitong pulburon issue, hindi naman po sinasagot. Well, dapat po kasi kapag may ganyang ebidensya, tinatanggi. Otherwise, baka manahimik, yan po ay pag-amin. So, inaantay natin ang kasagutan ni Presidente tungkol dito. Carmelita Gatchalian, agree. Kaya lang baka ganun pa rin ang gagawin, dadayain. Paano tayo makakasigurong walang daya ang drug test niya? At dinggin kaya sa Senado ang case nito para tawagin and hear testimony of the investigation, of the investigation agent T Y? Eh yung mga senador po na magre-re-election, huwag niyong asahan na sumali sa investigasyon kasi umaasa sila na kasali sila sa administration slate. Alam niyo naman, sa midterms election, talaga naman pong nagto twelve zero ang administrasyon sa election pagdating sa mga senador. Okay, si Nin Neri, agree ako na tama ang ginawa ni Presidente dahil naghanda na siya ng E O fifty-seven fifty-eight and A O nineteen na sovereignty and jurisdiction in nineteen thirty-five Historic Article one National Territory Rights in Laws of Land, Air and Waters. Hindi ko pa alam kung ano ibig sabihin nun. Okay? Attorney Harry, ano po sa tingin ninyo o palagay ninyo sa magagawa kayang pag-imbestigahan ni Senador Bato ang pulburon issue kay Bangag na Bangag Marcos o takot siya kay Liza Tanas? Ito po ay kay Bico Bicolanong Makulit. Well, re-electionist po si Senator Bato. Tignan po natin kung ano mangyayari. Marlon Abuyuan, finally the kingmaker will go down. Liza M must be panicking now. Uh, tignan po natin, kailangan sumagot sila, set apart. Maricel Soriano, po yung babae dahil nireklamo po yan sa barangay ng dalawang kasambahay at pareho ang address na binigay ng mga kawawang bugbog sarado ng mga kasambahay. Eh, wag na ho natin uh, pakialaman kung sino yung artistang di umano ay kasama ni P B B M. Ang interest lang po natin si P B B M dahil ang desisyon niya nakasalalay ang buhay o kamatayan ng ating mga kababayan. Eunice Esinio, hindi po maaaring ipagkatiwala ang bayan sa adik o kahit dating adik. Kaya pala, ibabala na tayo sa China, wala sa tamang pag-iisip. Well, yun nga po ang aking worry, no? Baka mamaya ikamatay na ating taong, ng ating mga kababayan, yung pala desisyon na hindi ginawa sa tamang pag-iisip. Uh, Di Maampaw Ismael, naglabas po ng certification ng P D E A na fake daw po lahat ng pinakita ni Maharlika. Okay na po ang certification lang para doon. Hindi po, kasi nga po in-explain ko sa law of evidence para patotohanan yung dokumentong yon, yung original at saka yung testimonya na nakalagda na sa kanya nga yung lagdang yon. At mukhang itong sulat nito ng ahenteng gumawa ng pre-operation report, pinatotohanan niya na siya nga ang gumawa ng pre-operation report.
Vicente Esplana, ayaw namin sa presidente na bangag, napakadelikado. Ay, totoo po yan. Mantakin mo, buhay ng Pilipino nakasalalay sa kanyang pag-iisip. O F W, O F W tayo. Good evening, Sir Roque. Just asking bakit hindi po natuloy sa Bulacan. Takot po ba sila magbigay ng permit ng prayer rally? Well, ang sabi po, ayaw bigyan ng, ng ano, permit. Pero ako po, ako yung naging abogado ng I B P dahil yung uh, City Mayor of Manila po nung panahon ng G M A ata ay ayaw din magbigay ng rally permit. Ang sabi ng Korte Suprema, dapat magkaroon ng kasagutan within one week at kapag hindi nakasagot ng within one week, deem approve ang application. So abangan po natin, meron pa rin pong rally dyan sa Bulacan. Sa ayaw at gusto ng mga namumuno dyan. Eunice Esinio, drug test live. Well, tama po kayo. Tama po kayo. Okay? First World P H T V, siguro naman po Spox, walang sundalong susugod sa gera, pagsabog ang Commander-in-Chief. Sana po.